Oh, paano ba yan? Naghahamon na si Sara Duterte ng pa-drug test at saka magpa-psychiatrist daw. Pero wag daw lalampas ng 3 months. Wow ha! Alam na alam niya yung expiration ng mga may tama, ano? <laughs> Nakakatuwa naman si Sara. Bakit ka nagkaganyan, Sara? Tuluyan ka na bang nasiraan? Kasi noon, si Attorney Leni, kahit na inapi-api ng tatay mo, hindi nagkaganyan. Matatag siya kasi gumagamit siya ng utak. Hindi siya pumatol sa mga batikos sa kanya dahil alam niyang walang katotohanan. Ikaw, pinatulan mo lahat ng kritiko, kaya nagkaganyan ka, nabaliw-baliw ka na. O ano ngayon, pinatulan ka ng ilang representative, di ba? Yung taga La Union representative, si Representative Ortega. Sabi niya nga, kahit uminom ng alak, hindi siya marunong. Kaya okay lang sa kanya yung hamon mo. Si Sandro Marcos, pinatulan ka na din. Anong sabi? Hindi daw maganda yung pinagsasabi mo na ipahuhukay mo yung kanyang lolo at higit sa lahat yung pugutan ng kanyang ama. Tindi mo, Sara. Tindi mo. Langhiya ka. Eh, hindi nga kayo makaharap sa mga investigasyon eh. Magagawa niyo pa kaya yon? Ako walang pinapanigan, ano? Hindi ako pumapanig sa Marcos, di rin ako, mas lalong hindi ako pumapanig sa mga Duterteng buwang, no? Kaya lang, yung banta ng kapatid mo na ipapupulbos nila ang Ilocos at igagaya sa Marawi na pinapulbos ng iyong ama, ay isang bagay na yan na dapat kayo kasuhan. At sa mga attitude mo ngayon, Sara, na tila talagang baliw ka na, eh wala na kaming magagawa dyan. Kailangan ikaw ang magpa-psychiatrist. Ikaw ang dapat magpa-drug test. Kasi yung mata mo habang nagsasalita ka, nanlilisik, parang kaya mong lunukin ang lahat ng iyong kaharap. Hindi ganon, Sara. Kung matino ka, kikibit balikat ka lang. Kasi nasa gobyerno ka eh. Katuringan kang vice president. Pero bakit anong nangyayari sa'yo? Kinikriticize ka kasi kakritik-criticize ka. Alam mo ba yung mga ginagawa mo, yung mga kilos mo, mga pananalita mo, yung mga galawan mo? Iisa lang kayo nila Bato at nila Bong Go eh, ha? Eh, mga style nyong bulok, eh, hindi na yan uubra.
Yung mga style nyo ng mga kain-kain sa kalsada, luto-luto ng ano, iisa lang kayo. Pero never nyo nang mapapaniwala ang tao, mauuto nyo yung talagang mga sumasamba sa inyo at nalason nyo na talagang isipan. Wala na. Ikaw ang dapat magparehab. Ikaw ang dapat magpa-psychiatrist. Ikaw ang dapat na i-drug test. Sasabihin mo nga, ano yun? Unforgiving ka. Unguilty ka, no? Galing. Pero ayan, tingnan mo naman yung itsura mo. Dahil sa pagiging unforgiving mo and ano mo, unguilty mo, eh umepekto na sa utak mo. Yun ka, Sara. Kaya, ikaw ang magpa-check up, hindi yung mga kalaban mo. Okay? <laughs> Sige.